Sana nga yung ng Pasko kayo'y naririto, kahit na malayo ka, kahit nasaan ka man, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko. Eleksyon.
Ikaw yung Freda?
Oo.
Ang galing mo palang kumanta.
Oo.
Grabe oh.
Maalala mo pa rin ako. <laughs> Ganyan itsura ko sa bukid.
Ah, ganyan. <laughs> Bakit?
Pero sa personal,
Personal? Ano sa personal?
Ganito na.
Ah, ganyan.
Di ba kausap kita nung sa ano, sa cellphone?
Ah, cellphone.
O, dahil dinala na ako ni Sir dito.
Ay, oo. Ah, okay.
Para sa'yo, ma.
Ay, wow.
Mainit! Ang pangarap ko daw ano? Ano daw ang pangarap ko? Maging sundalo.
Oo.
<laughs>
Kagaya ng kuya ko. Na, nasa Samar ba yan? No?
Mm-mm. <laughs>
Tuwang-tuwa siya sa itsura niya. Di mo in-expect na ganyan itsura mo sa...
Mm-mm. Ganyan talaga ako manamit doon.
May nunal.
Ah, ganun talaga. Ah,
Oo.
May nunal.
ngayon.
Ba't ang puti niya dyan?
Mm-mm. Tapos si Gloria Arroyo may nuna.
<laughs>
Ulitin mo din ang kanta mo.
Sana ngayon, kinakanta yan sa mga beer plaza, sa mga brickyard.
Ah,
Sige daw, kanta mo daw. Makanta tayo mamaya.
Maalala, ang gusto ko naman kanta yung ano, yung sana nga yung ng Pasko kayo'y naririto, kahit na malayo ka, kahit nasaan ka man, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko.
wow.
Sa ibang bansa'y di ko makikita, Paskong Pinoy ang bawat isa. Yung kay Jolina Magdangal ba to?
Julian, yan, yan.
Ay, oo.
Lagi mo na maiisip na sila'y nandito sa...
May talent pala siya.
Nakita ko na yung ano, meron si Sir doon, oh, Christmas tree.
Ano? Oo, ilalagay namin yun.
Ba't tinapon?
Oo, nasa labas. Sa Noche Buena
Ay, hindi.
Doon baga sa basurahan ni parang.
ay magkakasama.
Ay, hindi. Basta nasa gilid lang.
Oo, nasa gilid lang yun.
Yun na.
Kakasama ang Pasko ay kay saya.
Tapos na.
O sige, tapos na.
Tapos na.
Tara na. Bansa'y di ko makikita. Paskong Pinoy ang bawat isa. Yung kay Jolina Magdangal ba to?
Julian, yan, yan.
Ay, oo.
Lagi mo na maiisip na sila'y nandito sa...
May talent pala siya.
Nakita ko na yung ano, meron si Sir doon, oh, Christmas tree.
Ano? Oo, ilalagay namin yun.
Ba't tinapon?
Oo, nasa labas. Sa Noche Buena
Ay, hindi.
Doon baga sa basurahan ni parang.
ay magkakasama.
Ay, hindi. Basta nasa gilid lang.
Oo, nasa gilid lang yun.
Yun na.
Kakasama ang Pasko ay kay saya.
Tapos na.
O sige, tapos na.
Tapos na.
Tara na, sir.